Ito daw ay isa sa pinakamalaking pagkakamali. Para bang binitawan ito ni Sara Duterte bilang joke. Kasi ang iniisip daw niya, sa ganyang mga paraan, inakala daw niya na ang tingin ng marami sa kanya ay matapang, tough, 'di ba? Tigasin, ika nga. Kaya lang kasi yung mga ganitong klaseng pananalita, makikita mo, kitang-kita, lalong nagiging transparent ang totoong pag-uugali ng isang Sara Duterte. Natatandaan niyo po siguro kung paano siyang magsalita dati dyan sa Manila nung panahon ng kampanya, 'di ba? Ang antindi mang insulto nito. Ang tindi mang balahura nito sa Sara Duterte. Ang ibig sabihin, yan po ang reflection niyo. Kung gaano kalala yung paninira niyo, ibig sabihin, ganyan kayo kasira sa taong bayan. Ulitin lang natin, inaakala daw kasi na si Sara Duterte na ito ay matatawag na katapangan or pagiging tigasin. <laughs> Sabi kasi ni Mayor Isko Moreno, the real problem is not poverty or class. It is the arrogance of those who think volume is wisdom. <laughs> Tumbok na tumbok. DDS na DDS eh. Akala nila yung kaingayan ng mga DDS sa social media, akala nila wisdom na yon. Di ba nga sabi ng isang celebrity dati, gaano man kayo karami, kung karamihan or lahat dyan ay stupido, wala kayong power. <laughs> Ang tinutukoy po doon ay mga DDS. Hindi daw na-realize na sa Sara Duterte na unang-una, yun nga, nagiging against sa kanya, kasiraan niya yung kanyang mga ginagawa, na akala nga yung kanyang tapang-tapangan kuno. At yung kanyang pagiging nonsense, yung pagiging nonsense na itong si Tambalustay ay nagiging paraan lang, nagiging dahilan lang para lalong mawala yung amor ng mga kababayan natin sa mga katulad nitong si Indaylustay. Mukhang tama yung sinabi ni Ramon Tulfo rin na the presidency will never be meant for Sara Duterte dahil nga sa pag-uugali, sa pagiging saltik na itong isang ito. Meron ding isang commentator na ang sabi, nakakadiri isipin na itong si Sara Duterte ay tinuturing daw na leader material na itong mga nasa paligid niya ni Digong at ni Sara Duterte, ang mga DDS. Hindi ito leader material.